Ngayong araw guys, samahan nyo nga pala kami manguha nito mga tambilok dito sa mangroves namin. Nakatikim na ba kayo nito guys? Grabe, sobrang dami nga pala nito dito. Kaya nga guys, hindi ko na napigilan yung sarili ko at kaagad kong tinikman dito yung isang tambilok na nasa loob ng kahoy. Magkikilaw nga lang guys tayo nito, tapos mag-iihaw tayo nito malaking isda na kung tawagin dito sa lugar namin guys ay isdang pakoy. Kaya samahan nyo kami guys. What's up guys? Napadaan Lang Channel nga pala guys, your daily dose of good vibes. Samahan nyo kami guys sa another adventure natin ngayong araw. Dahil nga guys may nag-request na isang followers natin na manguha daw tayo ng mga tambilok o woodworm dito sa lugar namin, ay papagbigyan natin siya. Tal guys, matagal-tagal na rin naman kami hindi nakakatikim nun ni Dugong, kaya susubukan natin ulit.
So yun guys, what's up mga kanapadaan lang. So for today's video nga guys, eh, samahan nyo kami at manguha tayo ng tambilok ang tawagin dito sa lugar namin. Pero sa ibang lugar guys, iba ang tawag nun eh. Pero sa English ay woodworm ang tawag. Kaya yun, samahan nyo kami. Let's go!
Tapos ayun na nga guys, ano, habang papunta nga pala guys tayo doon sa pagkukunan natin ay kung makikita nyo itong mangroves na to na napakaraming talaba talaga na nakadikit doon sa kanilang mga ugat sa ilalim. Ito rin nga pala guys yung nagsisilbing breeding ground ng mga isda dito sa lugar namin, kaya sobrang dami talaga nila. Tapos ayun na nga guys, ano, maya-maya nga lang ay nakarating na agad tayo dito sa pagkukunan natin ng mga tambilok o woodworm. Grabe guys, may nakuha agad dito si Dugong dito sa may dulo ng sanga. Tinikman niya nga kaagad ito guys at good daw. Ito nga pala guys mga tambilok ay pwede nyo na nang kainin pagkakuha na pagkakuha nyo lang guys to sa loob ng kahoy. Pero ang mas masarap dito guys ay ginagawa namin kilaw. Pero guys yung mga matatanda dito sa lugar namin talagang pagkahugot pa lang nila doon sa loob ng kahoy kinakain na kaagad nila. Marami kasi guys nagsasabi dito sa lugar namin na masustansya daw talaga itong tambilok. Pagkabukas ko nga lang guys nitong isang malaking kahoy, eh grabe, nakita ko agad itong mga matambilok dito sa loob. Kung makikita nyo guys, oh, dyan sila nakatira sa loob na yan. Talaga may mga butas sila dyan. Isipin nyo guys, kaya nilang hukayin itong loob ng puno kasi guys napakalalaki talaga ng ngipin yan. Talagang parang sobrang tigas talaga na buto. Madalas nga pala guys nakatira itong mga tambilok na ito dito sa mga patay na kahoy or yung mga kahoy guys na malapit do sa may tubig. Marami nga pala guys mga iba't ibang klase dito ng tambilok sa lugar namin. Depende na lang sa mga puno nilang tinitirhan. Pero ang kadalasan talaga guys na klase ng tambilok na masarap eh dito sa lugar namin eh yung nakatira dito sa puno ng nige tsaka do sa puno ng bakawan. Ito nga pala guys yung kanilang ngipin, oh grabe, sobrang talas talaga niyan, kaya ukit-ukit talaga sa kanila itong loob ng puno. Dahan-dahan nga lang pala guys tayo sa paghigit nito mga tambilok dito sa loob ng puno kasi guys madali talaga tong maputol. Ito nga pala guys, lasa ng tambilok na ito ay mahahalintulad ko sa lasa ng talaba guys. Pero medyo mapait siya guys ng konti kasi nga puno itong kinakain niya. Pero masasabi ko talaga guys na masarap din talaga to. At bukod dun guys, napakasustansya rin talaga. Isa rin nga pala guys to sa mga exotic foods dito sa lugar namin na talaga namang matitibay lang yung sikmura para makakain ka nito. Kung titingnan mo kasi guys itong itsura ng tambilok ay para talaga siyang bulate. At dito nga guys sa part na to ay susubukan ko na rin. Grabe guys, talagang medyo masarap-sarap din at medyo mapakla.
Pero kahit medyo mapait guys, ay sanay na rin kaming kumain dito ni Dugong kaya napapakain na rin kami na medyo marami-rami nito. Syempre guys, nakakuha din dito si Dugong at sinabi niya sa akin hindi rin daw siya magpapahuli at kinain niya nga guys itong isang malaking tambilok at grabe guys, oh, sobrang saya talaga niya. Nakakita rin nga pala guys ako dito sa gilid na napakalaking talaba. Buti na lang guys may dala kaming suka dito kaya nilagyan ko na agad at nung pagkakain ko guys nung talaba, grabe, ito talaga guys ang pinaka-quality yung lasa. Kasama ko rin nga pala guys yung isang tropa ko ngayon na si Lander at eto guys, titikim daw siya dito ng talaba. Madalang lang kasi guys siya makatikim ng talaba kasi taga Nueva Ecija yan guys. Pagkarating nga lang guys namin ni Dugong dito sa aming palaisdaan, pinalinisan ko na agad sa kanya yung mga nakuha namin tambilok. Aalisin nga lang guys natin yung mga kinain niyan sa loob kasi mapait yun, gawa po na yung kinakain nila. May dala rin nga pala guys kami ditong isdang pakoy na malaki, iihawin nga pala guys natin ito ngayong araw. Tapos ayun guys, after nga lang ni Dugong malinisan yan, eh, eto na, isasalang na rin namin dito sa aming paglulutuan. Bunot nga pala guys ang gagamitin natin sa pagluluto para medyo masarap at kumapit talaga yung lasa niya. At dahil nga guys nilalamig dito yung isdang pakoy, ayan, kinumutan muna siya namin ni Dugong. Nakakaawa daw kasi sabi ni Dugong sa akin. Habang nagagayat nga guys ako dito ng mga rekado, nilalagay natin do sa ating kinilaw na tambilok. Ay eto si Dugong talagang pinapaypay niya at binibilisan niya maluto itong iniihaw namin na isdang pakoy. Ito na nga pala guys yung mga samya natin gagamitin do sa pagkikilaw natin. Nagayat lang ako dito ng luya, sibuyas at bawang. At syempre guys may paminta rin tayo. Medyo konti nga lang pala guys yung nakuha natin tambilok kasi medyo uulan na talaga. Dito nga guys sa part na to ay pinaghalo-halo ko lang dito yung mga rekado na ilalagay natin dito sa ating kinilaw. Grabe, amoy pa lang talaga nito guys, ay nakakatakam na. Nilagyan ko na rin nga pala guys to ng paminta para medyo mahalang-halang naman. Tapos pinisaan ko ng dalawang pirasong kalamansi guys para maging balanse yung lasa niya. After nga lang guys ng ilang minuto, grabe, sobrang bilis naman ni Dugong naluto itong aming iniihaw na isdang pakoy. Kaya nga guys dito sa part na to ay titiklapin ni Dugong dito yung balat at ipapakita niya sa inyo kung gaano kataba itong isdang pakoy. Napakasarap talaga guys nitong ihaw at isasawsaw natin doon sa mahalang nating suka. Eto na nga pala guys yung mga pupudtripin natin ngayong araw. Gumawa lang kami dito ng sausawan tapos ito yung kinilaw na tambilok natin. At grabe guys, oh, sobrang taba talaga niyang isdang pakoy natin. Talagang solid yung food trip natin. Syempre guys, nagpasalamat lang kami kay Lord sa pag-iingat niya palagi sa amin dito sa pagbablog. At ayun guys, nag-start na rin kaming kumain dito. Sabi nga guys sa akin ni Dugong, siya na daw mauunang tumikim nitong ginawa namin kinilaw na tambilok. At eto nga guys, first bite ni Dugong, grabe, medyo maasim-asim daw guys, pero solid talaga. Syempre guys, tumikim na rin kaagad ako nito kasi napakasarap talaga dito guys at madalang lang talaga kami makakain kasi mahirap tong kunin. Tapos ayun, kumuha na rin kaagad ako nitong ating isda at sinausaw ko dito sa ating toyo't suka. At grabe guys, first bite natin, quality at medyo uulan na nga dito sa part na to. Kaya sabi sa akin ni Dugong, bilisan na daw namin ng pagkain kasi baka daw magkasabaw yung aming kanin. May isang luto nga pala guys na masarap pa dito sa isdang pako, yung iniihaw muna nila tapos ginagataan nila guys dun sa luyang dilaw, talagang quality rin yun. Tapos maya-maya lang guys, habang kumakain ay bumubuhos na talaga yung malakas na ulan sa likod namin. Kaya sabi ko kay Dugong, tara na, tumakbo na tayo. Sabi nga guys sa akin ni Dugong, wag daw namin iwan tong pagkain at eto na nga guys, takbuhan na kaming dalawa. Tapos ayun guys, so kung makikita nyo, grabe, sobrang lakas talaga ng ulan na bumuhos dito sa lugar namin. Kaya hanggang dito na lang muna guys, salamat sa panonood, kita-kits na lang ulit bukas.
Salamat sa panonood guys. Ha ha. <laughs>